Ang kaya talen. Ape ang ilan.
Konting era tayo takla ko.
Inyubo ko ah.
Allen! I love you.
Alam yung kwarto girl yung uli.
Ah! Yellow! Ay, Jay!
Uy, Len! Ikaw mo?
Don't just say
Magmaklak-maklakan ka, animal ka.
Goodbye!
Eh, don't you...
Ay, dana, bitch.
Danya.
Wato niyang uling kang kwarto girl, alam uling kang kwarto.
Seth, buta ko na sabihin sa kanya.
Nano ah?
Mamaya na kita tatabihan, no?
Damo, maklak.
Mag-enjoy.
Joker ya kaya ini.
O, signal. Sep, nag-joke.
Sus, ang bitter mo, no? Eh, no, uso yung bitter ngayon eh.
Nag-joke. Sep, nag-joke ka, Sep.
Yako, ali ko bitter.
Hindi.
Hindi ako joker ngayon.
Nung wala na yun talaga, lakwan mo na eh.
Ulitin mo nga kung di ka joker.
Ha?
Ulitin mo.
Ulitin mo nga.
Yung seryoso, gago!
Allen, I love you.
Yung seryoso.
Allen, I love you so much.
Ouch.
Yun.
From my heart. Paras na!
Oh, see?
Ano?
See? Chris, sige.
Bakit ano man nangyari sa inyo?
Chris, sige.
Hindi. Kung sino talaga yung may pride.
Kikiligita bugok.
Nano?
Kikiligiti.
Wow, halata naman eh. What? Ko, no? Bitter mo din.
Ay, sige.
Puta na yung dana! Ingay pad ko pa yung pegi kaya data ko ali!
Yay!
Put!
Lambingan mo!
Bakit? Sabi na.
Hindi ako makahinga.
Tangay pad mo, puta mawala yan ah. Sige, ako naging overnight.
<laughs> Sige, itang iPad ko na yung muli ah.
Dana, pagkalaot na naman ng high score na ninyo.
Charis, hi! Hi to, gago. Video. <laughs>
iPhone. O iPad.
Post na ako.
Pag-sounds.
Ah, may nga na kayo?
Akala ko mapag kalolon.
Black ko pangan mo, Mama,
Di ba cellphone ko?
Oy, oy.
Ouch! Ouch! Wait, wait, what?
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 Mamamatay ito, ba?